Mas mahalagang maipatupad ang batas laban sa mga hoarder at smuggler ng agri-products. Ito ang komento ni dating Palace spokesperson Attorney Harry Roque matapos nitong sertipikahan bilang urgent ang Senate Bill two four three two o Agri-Economic Sabotage Bill. Ayon kay Roque, matagal nang may batas laban dito, ngunit hanggang sa ngayon ay wala pa itong naipakukulong.
Pero sa akin po, ang importante yung pagpapatupad ng batas. Kasi bagamat nagra-raid na tayo, bagamat namimigay na tayo ng mga na, naangkat na smuggled na bigas sa mga mahihirap, wala pa po kaming nakikita, wala kaming nababalitaan na kinakasuhan. So, bali wala pong bagong batas kung hindi naman natin ipatutupad. Kinakailangan po makita namin na humahalik sa malamig na rehas ang mga smugglers at hoarders.
Hinimok rin ni Roque ang Department of Justice na magsampa na ng kaso at gamitin ang N B I para hulihin ang smugglers at hoarders.
Pero ang punto po, wala naman natatakot kasi wala nga nasasampa na kaso. So, ang importante po, Secretary Remulla, eh magsampa po kayo ng kaso. Gamitin niyo po ang N B I kung hindi gagaw-, gagalaw ang, ah, P N P pag, ah, huli na itong mga smugglers at hoarders na ito. Eh, kinakailangan po talaga mapakita na meron na tayong mga batas, ipatutupad na po natin yan. Eh, alam mo, miski bagong batas yan. Kung wala namang pagpapatupad, bali wala sa kanila yan, patuloy pa rin ang ligaya nila. Ngayon, meron tayong sapat na batas. Gamitin po natin ngayon at wag na pong mag-antay pa ng bukas.
Sa ilalim ng Senate Bill two four three two, papatawan ng mas mabigat na parusa gaya ng habang buhay na pagkakakulong ang mga mapatutunayang sangkot sa smuggling, hoarding, profiteering at kartel ng agri at fishery products. Sa ngayon, nasa period of interpellation sa Senado ang panukala habang ang counterpart nito sa Kamara ay nasa Technical Working Group. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jane Conita, S M N I News.